Para mag-testimony about the product. So, I started as a user. Me and my husband started as a user, and now I'm doing the business actively. So, ano po ba nagawa ng I Am Amazing sa buhay ko? So, again, I am Melinda Ocanola. I am a government employee and financial advisor of Insular Life Company. And I am worldwide full-time. Lahat full-time. Okay, so I know Amazing Barley way, way back 2022, pero hindi ko alam kung ano talaga yung mga benefits. Barley, barley lang, maganda to sa katawan, ganon. So, na-try namin ang barley, pero hindi siya religiously. Hindi siya tuloy-tuloy, kumbaga. So, noong February, me and my husband decided na mag-use ng barley because I am a healthy enthusiast. Nag-gym po ako, nag-run ako, pero yung total cholesterol ko ay hindi siya nag-normal. Okay, so kasi ang predisposing factor is my family is also into hypertension. So parang bloodline namin ng hypertension. So risk factor kasi ang total cholesterol, LDH, LDL, ganon. So nag-try kami, nag-use kasi nung nakilala namin si Mentor Lodi Joy noong February 4 sa McDo na kami gipresentahan na sinabi niya yung benefits, paano gamitin, tuloy-tuloy para makita natin yung effect. So, this is my baseline kasi hindi sa sobrang excitement ko, hindi na ako nakapagpa-test no before February, before I used the product. Pero 2 times a year po kasi ako nagpapa-blood chem sa CRMC kasi sa CRMC ako na kami nag-work. Mga ka-workmates ko nandyan. So, tuwing nagpapatest kami, tinatawanan nila ako. Kaya grabe na daw ako ka-healthy conscious, halos hindi na ako makain, grabe mag-exercise, pero hindi daw normal yung aking blood results. So, nung gumamit ako nung, I started February 4. So, ito lang po yung baseline ko kasi hindi ako nakapagpa-test. Pero, since 2018, problema ko na po ang aking total cholesterol or lipid profile, yung cholesterol, HDL, LDL. So, after 25 days of taking barley, so makita ninyo dyan, yung aking cholesterol is high, HDL, LDL, so high sila. So, pagka March 1, that is, ito yung baseline ko ha, kasi November pa ito.
Pero hindi talaga yung nagno-normal. Hindi talaga yung nagno-normal. So, nung nagpa-test ako, next slide. Noong March 2, kasi February 4 ako nag-start, nag-inom, tuloy-tuloy lang, once a day, ng barley every morning. So, yung total cholesterol ko is normal. Though ang HDL and LDL ay hindi naman nag-normal, pero may significant siya na bumaba siya. Okay, from 170 naging 160, and then 3.2 naging 3.10. So, kaya po bakit ako nandito? Kasi yun yung nakita namin significant. At marami pang ibang testimony sa mga na-share ko, mga office mate ko na diabetic, father, mga ganitong problem. And good to know na ang feedback nila is very positive. So, nakakasaya lang sa puso na nandito tayo, hindi dahil gusto natin makapera. Okay? What my purpose really is of sharing the product is to help them, no? Kung may mga kakilala tayong merong mga health condition na nagsasuffer ng ganito, di ba mas mahal magpa-hospital? Tama ba ako?
Yes!
Okay, so tama ako. That is why I am into healthy lifestyle. Kilala ako ng office mate ko na nandiyan sa isang table kung gaano ako ka-healthy lifestyle, gaano ako kapilian sa pagkain, intermittent fasting and all. So that is why nung in-explain sa akin ang benefits ng barley, hindi na po ako nagdalawang isip because na I'm into healthy lifestyle. Dahil ang iniisip ko ay yung future. Ayoko maging pabigat ako sa pamilya ko na masakitin ako later on. So, dito sa I Am Worldwide, nakita ko yung dalawang purpose ko. To help and also, dahil nag-help tayo, nakakasaya tayo sa mga taong natutulungan natin dahil naging worth it yung kanilang spending. Di ba mas mahal ang gamot sa labas? Tama po ba, agree?
Yes. Yes.
Okay, so that is why nandito po ako para ipakita sa inyo na this is really my proof. Bakit ganito ako ka-passionate, ganito ako ka-determined na i-share natin yung I Am Amazing Barley sa ating mga kakilala, sa ating family, no? Kasi ako, ang dami ko na na-sharean in just February na ako nag-start, pero nakapag-share na ako sa mga kaibigan ko, sa family ko na really has the result of taking Amazing Barley. So, hindi ko na patatagalin. <laughs> Yun po yung aking testimony. I am Beth Uga and I am Worldwide.
Yes.